Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hoy mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayo natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. At least man lang ngayong gabi, mga kabrum brum, nakabigay na naman tayo ng pagkain. Sa ganitong paraan, mga kabrum brum, nakatulong na naman tayo sa mga homeless na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, bibili na tayo ng pagkain. Let's go!
Ah, dito na tayo sa may McDo, mga kabrum-brum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada.
Let's go, mga kabrum brum, pasok tayo, let's go! Ah, dito na tayo, mga kabrum brum, bibili na tayo ng pagkain. Let's go! Ah, ito na mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo at may seven hundred pesos na pera. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kahit sa ganito paraan, nakatulong tayo, mga kabrum brum. Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin to. Let's go!
Ah, nandun sa tatay, mga kabrum, lapitan natin para ibigay itong pagkain at saka seven hundred pesos na pera. Let's go. Let's go, mga kabrum, nabigay natin pagkain kay tatay. Let's go.